Ilan ang bungkagon ng ilang old house. Ilisan na nila og new house. Oy, pressure cooker man. Mabuto bas ba sa ablihan? Naman lagi may pressure. Ito yung mga audience impact ko. Kani sa mga audience impact na sila. Uy, unsa inyong buhaton? Ikaw ra mo mag-audience impact? Amas kuya, natulog dira. Oh, ilan ang gubon. Bibuhan. Batay, magawas ni sa akong vlog. <laughs> Wala, gibungkag na gid nila. Uy! Stagway na, unsa ni mga mga dagway be? La. Mga muna yung mga karaang hulagway sa unang panahon. Nalingaw na mga batanon kay may sa kasapon ana.
Lahi ko daw ang love team diha.
Ako lahi pang love team dire. Bibi patanaw dato be sa to sang tiwason. Nara, naguba na gyud. Napildis kontrata. Demolish ni demolish. Toras lang. Nagpa-energy sa sila naginom og kubra daan ba? Ay, guba na gid siya.
Kasi na one thousand din na nga.
Yun. Nahuman nagbungkag. Ayuho na pod. Nya man ito na din na sila oh. La tora, kulang pa na og Coke. Ang Coke ang kulang ana. Shout out, Bongske. <laughs> Oh, mo na lasod ano. Gusto og sili, na ako daghang sili Bisaya. Mo na akong little garden. So nagtanom na sad ko og kapayas. So someday pila ka tuig, two years from now, mamunga na tayo na akong avocado. Kalimon didto, dako na ako daghang kalamunggay. So nako little garden din ako sili. Manok na lay kulang ana. Nay tanglad, kompleto ko. Nako variegated nga gulay dito. Oh, variegated nga gulay na ha. Nako dragon fruit, gikawat ang ubang bunga ani. Gamay na lang nabilin. May na lang nakakaon ang nangawat. <laughs> Kaon na mo. Okay, naragin sili. Abi kong na, abi kong na, abi na kong naligpitan ang nagdalag sili. <laughs>
Sila mahod dito sa taas.
Manak oy. Nanay Coco, kompleto na gid ang sinugba basta Nanay Coco. Nahuman ang gid nila og bungkag. Wala na, nahawa na. May mo na ning mansion, just wait. Mansion na din siya pila ka adlaw. Hulatan ninyo ha. Gikapoy ng panday di ba? Ang mga audience oh, gikapoy na sila. Pangkapoy mo guys. Tara oh. Okay, pangkapoy na sila oh. Pangkapoy na mga audience ba? Oh, daghanan nila oy. <laughs>